So yun mga buddy, yan kasama ko si Kuya John, nasa labas po, nagbukas na siya ng gate. At papagupit po kami kasi pasok po siya bukas para maging presentable po yung ano niya, yung itsura niya. Ayan, pumunta po siya sa bahay ngayong umaga mga buddy, gawa ng yung kasi yung binilin ko sa kanya, bumalik-balik dito, punta-punta. Kaysa magtambay-tambay siya kung saan-saan, wala siyang ginagawa, punta siya dito. Pero <laughs> wala si nanay, kasi si nanay, sabi ko, yun nga, eh, asan si nanay, sabi ko sa kanya kanina na iwan daw nagluluto. So, yun, papagupitan muna natin si John para maging neat yung buhok niya ba para sa school, para presentable tsaka mahaba na rin kasi yung buhok niya. At the same time, may bibigay tayo sa kanya mamaya mga buddy. Abangan niyo po kung ano. At kausapin na rin natin unti-unti, eh, tingnan natin kung paano natin siya mababago o maiiba yung mindset niya sa buhay. So maganda na rin ganito mga buddy na ano, kasama-kasama ko siya para mag-iba yung ambience o kaya surroundings niya, para yung mga nakakausap niya mag-iba din. So mag-iba din yung magiging mentality niya. So ayan mga buddy, samahan niyo po kami. Tara ko dyan! Kuya John! Hindi niya pala marinig, nakasarado. Baba ka lang. Kuya John! Kuya John! Tara! Bukas mo na. Pasuyo. Bukas mo na yung gate. Alright. Ikawit mo na lang mamaya ha. Abo. Pagsalubungin mo. Alright. Susi. Mag-seatbelt ka muna pala.
Ay.
Seatbelt ka kasi mahirap na kahit saan tayo eh maraming nanghuli. Kahit sabihin mong malapit lang tayo. Anong paalam mo kay nanay?
Ang sabi ko po, pumunta po ako kay Buddy, magpapagupit po.
Oh, ano sabi niya?
Ayaw pa nga po ako payagan ng una eh. Sabi niya, opo, sabi niya pa kasi, baka walang pera yun.
Ayaw niya?
<laughs>
Galing siya dito nung nakaraang gabi ah. Sabi ni Mrs. kaso wala ako.
Ah.
Siya lang din daw mag-isa. Oh, wala na kayong bigas? Ubos na?
Meron pa naman po, konti na lang.
Hindi na lang. Sige. Ay dati ba ko dyan pag nangangalakal kayo? Kunyari di ba nangangalakal kayo ni Nanay Gina? Sino ang humahawak ng pera nyo?
Si mama po.
Si Mama.
Opo.
So lahat ng kinikita nyo, si Mama ang ano?
Bale, ako naman po, nagtatabi lang po ako ng pera ko. Nag-iipon po. Ganun.
Paano yun? Kunyari nangalakal kayo, na kung magkano kayo, bibigyan ka niya o hihingi ka sa kanya, ganun.
Nangihingi po.
Humihingi ka, binibigyan ka din.
Opo.
Tapos pag may sarili mong pera, naranasan mo na bang nagkaroon ng sarili mong pera?
Opo.
Paano ka nagkaroon ng sarili mong pera?
Nagtrabaho po ako ng fishball.
Nang?
Tapos fishball po.
Ah, yung nagtitinda ng fishball sabi dati.
Opo.
Saan ka na nagtinda?
Sa Manila po yun.
Kanino?
Kaila ano po, nakalimutan ko na po yung pangalan.
Parang nag-assist-assist ka lang.
Ako po mismo nagtinda. Ako lang po mag-isa.
Eh, paano mo alam pagsukli?
Inaano ko na lang po. Kumbaga,
Baka nalugi ka nun ah.
opo, nalulugi rin. Parang nalulugi nga po ako eh.
Eh, hindi ka pa marunong mag ano nun, di ba?
Medyo po.
Magbasa at pagsulat, bumilang.
Opo.
Ngayon nandito na kayo, nakaranas ka na bang ano, magkaroon ng sarili mong pera?
Hindi nga ako eh.
Hindi.
Opo.
So, ngayon, hindi ka pa nakaranas ng mabigyan ng, ay magkaroon ng kahit magkanong pera, hindi pa.
Hindi pa po. Yung kay, ano po yata yun? Kay Ninong June, di rin po ako na nakahawak.
Tapos kinuha ni mama mo.
Opo.
Ano yun, paano sinasabi ni mama mo, ano, akin na yan, ganun.
Pinambili ng pagkain. Hindi naman po. Kumbaga, bibigay ko po, tapos tatanggapin na lang.
Oh, wala na.
<laughs> Nagastos na po doon.
Ubos na. Oh, so hindi ka pa talaga nagkaroon ng yung sarili mong pera talaga na hawak.
Yung papabili ko pa ng mga ano ko.
Kung sakali ba magkaroon ka ng pera mo, ano bang pinag-iipunan mo o anong ano mo?
May
Anong bibilhin mo ganun?
mga importante lang naman.
Katulad ng
Mga ballpen, notebook, ganun.
gusto mong bumili ng mga ganun, notebook.
Opo. Tsaka bag.
Bag, gusto mong bumili ng bag. Ah, kasi yung bag niya mga buddy nakita ko ano na eh. Butas na. Ay, mga pantalon meron ka pa.
Meron pa po.
T-shirt na puti.
Meron din po.
Meron pa. So, sa tingin mo, anong pakiramdam pag kumikita ka ng pera? O, kunwari, ano kayang pakiramdam nun? Yung kunyari may pera ka sarili, di ba? May wallet ka, gano'n, di ba? Nagwa-wallet ka ba? Hindi.
Hindi na po ako nag-wallet nun kasi inaano po eh, yung ninanakaw ba?
Walang pera. Ah, ninanakaw. So, paano yun ginagawa? Paano mo ano?
Kumbaga tinatago ko na lang po sa mga singit-singit ko.
Ah, ganun. Eh, paano kung pag madami kang pera? Kunyari, mga 1,000, ganun. Di malaki-laki na yun.
Ano po, pinapabuo ko po. Tapos itatabi ko na lang po para hindi mawala.
Hindi mo ginagastos. Hindi, paano?
Opo.
Sabi mo, kung bumili ka ng notebook, bumili ka ng ballpen, hindi mababaryahan yun.
Oo nga po eh.
Oh.
So, yung mga buddy, hindi pa nakaranas si Kuya John. Kunyari may magbigay sa'yo ng pera, ano, bibigyan mo rin kay mama mo? Diretso, ganun.
Magtatabi rin po para sa akin.
Siya yung maghahawak. Hindi, kunyari, kung gusto ng sparring, ako, bibigyan kita kunyari ng pera, o dyan, sa itong pera na to, para ano,
Okay po.
ano mo, itago mo, o kaya para magkaroon ka ng sarili mong pera para maisip mo yung pakiramdam o ma-experience mo yung pakiramdam na may pera ka sa wallet, para pag kunyari nawala, eh syempre maghahanap ka ng trabaho kasi gusto mo magkapera. Parang ganun. O, paano yun? Anong ano mo dun? Anong gagawin mo? Bibigyan mo kay mama mo o... Pero pag nakikita ni mama mo na may pera ka, ano yung hinihingi niya? Ganun?
Ano po, nagpapabili po siya ng mga ano.
Ikaw nabibili ng bigas, ulam, ganun.
Opo.
Parang ganun din.
<laughs> Opo. Ulam.
Hindi niya lang kinuha pero ganun din.
Opo, napupunta rin po sa pagkain.
So, ayun. Ganun pala. So, hindi ka talaga humahawak ng ano, no?
Okay po.
Ng pera na malaki.
Opo. Nagagastos din po.
Wala din. Sa tingin mo, ano kaya pakiramdam nun pag may perang, kunyari, medyo malaki-laki?
Hindi ko alam eh. Hindi ko po naranasan.
Lalo ka nang tatamarin nun.
<laughs> Hindi ko nga po alam eh.
<laughs> Hindi mo alam. <laughs> Hindi. Yung ganun kasi, pag kunyari, may pera kang malaki, sa akin kasi, ang ginagawa ko, ipon, ipon ng ipon, tapos yung yun, katulad ng ano, lagi kong tinuturo sa mga anak ko, bibilhin lang kung ano yung kailangan. Pag hindi naman kailangan, huwag bilhin.
Opo. Oo.
Tapos, huwag maging maluho sa katawan, no?
Okay po.
Kasi, sa katulad natin ng pera, ang hirap hanapin.
Opo.
Buti kung mayaman tayo, may pensyonado, ganun, eh hindi naman.
Opo.
Kaya, yung pagsisinop pa sa paghawak ng pera, ganun, dapat matutunan mo din yun. Saka, alam mo din yung pakiramdam, pag wala ka ng pera, dapat kailangan mong kumayod, kailangan mong kumita para magkaroon ka ng pera.
Opo. Diskarte po.
Hindi yung pag nagkaroon ka ng pera, eh, tatamarin ka na, hindi ka nakikilos, baliktad yun. Kasi, ito napansin ko kay mama mo. Basta kunyari, galing kila Kuya Renji o galing sa akin, pag nabibigyan ng Hindi na kumikilos. Pag wala na ulit, saka na naman kikilos, di ba? Pangit yun, dapat mag-impok ng mag-impok. Tingnan mo yung mga langgam, di ba?
Opo.
Di ba? Ipon yan ng ipon, ipon ng ipon sila ng pagkain nila pag umaaraw. Para pag tag-ulan, oh, may pagkain din sila. May makikita ka bang ano, langgam pag tag-ulan na pagala-gala?
Wala po.
Wala kang makikita langgam na pagala-gala kasi nga nakaimpok sila ng pagkain nila. Ganun din dapat sa tao.
Oo.
Dapat habang ano, kaya mo, o meron, hindi porket meron ka, eh, mag-relax-relax ka na lang.
Hindi pa po na-solve yung problema.
Oo, dapat mag-ipon ng mag-ipon. So, ganun mga buddy yung ano, gusto kong ituro kay Kuya John.
Opo.
Na hindi porket meron ka ngayon, eh, tsaka yung ubos-ubos biyaya, kumbaga bukas nakatunga nga. Yung kung may pera ka ngayon, tapos magkaroon ka ng pera, oh, bili dito, bili doon, kung ano-ano na yung bibili mong hindi mo naman kailangan.
Oo.
Diba? Parang ano, pangit yung ganun. Dapat maging masinop sa pera.
Opo.
Kung may kailangan kang bilhin na importante, di mabibili mo kung meron kang may ipon. May ipon ka.
Oo.
So, ganun. Mga buddy, naghahanap lang kami ng barbershop. At may nakita akong barbershop din kanina, kaso makitid na eskinita, walang parkingan. Eh dito pa naman sa amin mga buddy, konting parking mo lang, huli agad, sita agad.
Ah.
Kaya ito kami banda, naghanap kami dito ng pagupitan. Mura ng mga motor mga buddy, may nakita akong ganda Honda oh. 2, ay 4,000 for 6 monthly. 4,4. Pero ang gaganda. No.
Eh.
Ang gaganda, di ba? Ayaw magkaroon ng ganyan motor. Sakto yung pinarkingan namin mga buddy ah.
Hmm.
Mga motor oh. Ang gaganda. Ah, tingin nga tayo. Tingin lang tayo. Para ma-inspire ka lang ba, maano ka lang. Malay mo, di ba? Tingin muna tayo mga buddy. Yan, ang daming motor. Motor ah. Ay, ano rin pala to? Motor trade din pala. Ganda oh. Click. 80, ano. Tayo dito sa loob. Ay, mga Mio. Ang dami pa. NMAX. Kailang boss? Pogi oh.
Yan mga buddy, yan. Tumingin lang kami ni Kuya John. Kaso mamahal pa.
Mm.
Second hand pero mamahal pa. Pero yan Kuya John, ayaw mo bang mangarap na magkaroon ka ng motor? Diba? Ayaw mong magkaroon ng motor?
Di ba?
Sa yung ano mo, yung pakiramdam mo, pero gusto mo magkaroon ng motor.
Ah, siyempre, opo.
Sa tingin mo? Sa tingin mo, paano mo makukuha yung gusto mo? Mag-seatbelt ka.
Ay.
Kung wala kang gagawin, di ba?
Opo.
So, kailangan pagsikapan. Sarap niyan, hindi nga, pangarapin mo magkaroon ka ng ganyan. Motor ba? Okay dyan. Ayun mo lang.
Honda.
Honda, di ba?
Opo. Marami pong bumibili ng ganyan.
Oo, ang dami. Saka maganda yun. So, ayun mga buddy, dito na kami sa barbershop, ayun. So, dito na lang kayo dyan. Sabihin mo kay kuya. Ay, hindi, basta pagupit ka na lang. Sabihin mo clean cut ha, yung malinis lang ha mo. Pero hindi kalbo ha.
Opo, clean cut.
Yung clean cut, sabihin mo lang. Clean cut po. Marunong naman yung siyan.
Okay po.
Oh, yung clean cut na. Yung maayos na gupit.
Opo.
O, siya, sige, anuhin ko na si kuya. Daanan kita dito.
Okay po.
Balikan kita dyan kasi maghugas na ako ng sasakyan.
Opo.
Okay.
Punta na po ako.
Nakalak.
Opo.
Yan. Taas mo. Hindi, taas yan. Sige. Doon kay tatay. Papagupit si kuya dyan. Daanan kita dyan ha. Dyan. Daanan kita dyan. So, papagupit na si kuya dyan. Akala ko mga buddy, maghugas na ako saglit ng sasakyan. Alright. So yun mga buddy, nakapaghugas na tayo ng sasakyan at balikan na natin si Kuya John doon sa pagupitan. Alright. Yun. Oo, pagupit na si Kuya John.
May bangs po ulit.
Ano sa tingin mo? Okay na? O tanggal yung bangs?
Okay naman.
Okay na?
Maano naman po dito eh.
Clean cut naman siya.
Manipis po.
Oo. Ayos mo lang yan. Ano mo lang yung kung paano ayos niya.
Opo. Gano'n lang din po ulit.
So yun mga buddy, pagupit na si Kuya John. Pogi. Pogi-pogi. Hawakan mo muna ate. Yan. Magkano gupit doon?
Hindi ko ako alam.
Malaki pa sa atin.
Opo.
Pero magaling naman.
Magaling naman po.
Magaling naman po. Parang ayaw yung gupit mo ah.
Magaling po pala.
Pero okay yung gupit mo, ganyan.
Opo.
Ikaw na mo susunod. Anong tawag sa gupit na ganyan?
Clean cut.
Clean cut.
<laughs> Clean cut po.
Ayaw mo ng mga mohawks, mga ganun.
Wala pa akong alam sa paggugupit eh.
Yung mga yung tira lang sa taas, tuktok.
Ah.
Ayaw mo nun.
<laughs> Pabilog po.
Oh.
<laughs>
<laughs> Mga monk.
Hindi pa po ako na ano, ganun, nakakita.
Mohawks. Ay, maganda. Clean cut lang.
Pero pag ganun po, yung kung gusto mo ganun gupit, gugupitan ka po talaga ng ganun.
Oh, kung anong gusto mong gupit. Yeah, at dito na kami sa parking at nakapagpagupit na si Kuya John. Ayan, nagbukas lang siya ng gate. At yan mga buddy, meron akong sorpresa sa kanya mga buddy kasi merong nagpaabot ng pagmamahal sa kanya mga buddy. Eh, tayo naman mga buddy ay tulay lang naman tayo. At kung ano yung makakabuti sa kanila, eh, ginagawa po natin. At yun nga, may nagpaabot po ng pagmamahal sa kanya, actually sa kanya mga buddy. Kasi nga natuwa sa pagpatuloy ng pag-aaral niya. Kaya ako naman po mga buddy, gagawin ko yung part ko, yung pangaral ko sa kanya. At kung ano man yung pwede kong maitulong sa kanya para din sa future niya mga buddy. Bahala na si Kuya John kung anong gagawin niya kasi gusto maramdaman ng ating mahal na taga-suporta na baka ito mga buddy, ano parang ito yung parang ano din niya, parang tawag ba dun, parang experiment, parang ganun kay Kuya John para magpursige sa buhay. Pero ako kasi mga buddy, personally, kilala ko naman si Kuya John, okay naman siya. Kay nanay lang talaga yung medyo may problema. Pero pagdating kay Kuya John, okay naman. Kasi kanina kung mapapansin yung mga buddy, kinakausap po siya kung ano bang feeling ng makahawak kaya ng pera medyo malaki kasi sabi niya hindi pa siya nakakahawak ng malaking pera. Lahat kinukuha ni mama niya. So yun mga buddy, <laughs> titingnan ko kung ano yung may reaction niya. At ako naman po, gagawin ko lang kung ano po yung sinabi sa atin ng nagpapaabot ng pagmamahal sa kanya. Tignan natin kung ano yung gagawin ni Kuya John at kung anong reaction niya. So ito mga buddy, para ma-feel ni Kuya John na ganun pala, sabi ng ano, ng nagpaabot ng pagmamahal sa kanya, para ma-feel niya na ganun pala yung feeling ng may pera. So baka magsumikap siya pag ganun nga na naka-experience siya. So yun mga buddy, kaya kanina tinatanong ko kung ano bang experience niya pag nakahawak siya ng pera, ano bang bibilhin niya, ano bang mga paglalaanan niya. So sabi niya kanina yung mga importante lang, katulad ng notebook, bag, gusto niyang bumili, at bumili ng tawag nun, ballpen, mga ganun. So nakakatuwa mga buddy na ganun yung mindset niya. At sabi ko sa kanya, hindi porket meron ka ngayon, eh ubos-ubos biyaya, kumbaga bukas nakatunga nga. So dapat, so makikita natin dito mga buddy kung ano yung paano, kumbaga magsisilbi ulit ang experiment kay Kuya John kung paano ba yung magiging reaction niya at ano ang kanyang magiging tawag doon, kaya kalalabasan ng bagay na to mga buddy. Kuya John, pasok ka. Kuya John, pasok ka dito.
Pasok ka dito. Kaya upo ka dito. Usap lang tayo para kaya nakablog tayo kuya John, ha.
Opo.
So, yun mga buddy, nakapagpagupit na si Kuya John. Yan. Diba?
Ano po?
Yan na si Kuya John mga buddy, nakapagpagupit na at okay na. Papasok ka bukas.
Opo.
So bukas daan ka ulit dito, no?
Okay.
Para yung ala-allowance mo. Pagbutihan mo yung pag-aaral.
Opo.
Ngayon, kanina Kuya John, tatanong kita kung nakaranas ka na ba magkaroon ng pera. Sabi mo nga hindi pa, di ba? Sabi mo wala pa. Kasi kay mama mo lagi napupunta.
Opo.
Ngayon, Kuya John, gusto kong meron akong ibibigay sa'yo. Ibibigay ako sa'yo para eto ay ano to, para makita yung lagi nang sasabi nga ni Kuya Buddy, di ba, na hindi porket meron ka, eh, ubos-ubos biyaya, hindi porket meron ka, magtatamad ka na, o wala ka nang, hindi mo naiisipin yung ikabubuti mo kasi alam mong meron ka, wag ganun ha.
Opo.
So, merong nagpapaabot sa'yo ng pagmamahal. Ngayon ito, Kuya John, gagamitin mo to sa tamang paraan ha.
Opo.
So, ang gusto niya kasi, at least sana, sa'yo talaga to, hindi kay nanay. Pero sabi mo nga, pag nagkakaroon ka ng pera, kinukuha ni nanay o napupunta rin sa pagkain.
Opo.
So, nasa sa'yo na kung ano yung gagawin mo. Ako naman eh, kumbaga tulay lang. At ako, nandito si Kuya Buddy mo para nangangaral sa'yo, di ba? Minsan nagagalit ako sa'yo, pero dapat lang na maitanim yun sa isip mo, sa puso mo, para din sa'yo yun, no?
Opo.
Kaya hindi naman mangyayari yung mga ganitong bagay kung ang ginagawa ni Kuya Buddy ay nakakasama sa inyo. Kaya kailangan lang talaga minsan, gaya nung pinapayo ko sa'yo, kay nanay minsan na minsan may mga sinasabi siyang hindi na rin naman tama. Kung alam mo naman na para sa sarili mo hindi na tama at ikabubuti, ikakaunlad mo sa hinaharap, di ba?
Opo.
Sundin mo. Andito naman kami nala Kuya Reggie, Ate LB, kami na pwedeng magpayo sa'yo mga kaibigan mo, no?
Opo.
So ito, Kuya John, ay may nagpapaabot sa'yo ng 1,000.
Sino po?
Hindi, ayaw niya magpabanggit. Basta ito, pwedeng ako, di ba? Pwedeng sila nanonood o yung mga sumusuporta sa'yo, may nagbibigay sa'yo.
Mm.
Kung sakali, Kuya John, anong gagawin mo dito sa 1,000?
Itatabi ko lang muna po.
Itatabi mo,
Pag may kailangan pang bilhin, bilhin ko po.
bibilin mo.
Importante.
Katulad sa pag-aaral.
Opo.
Ayan, So ito, kunin mo, 1,000 mga buddy. Okay mo to.
Ay.
Sa'yo yan.
Ah.
So, anong gagawin mo? Hindi mo ibibigay kay nanay.
Hindi po.
Bakit?
Mga gastos po.
Gagastos. So, kumbaga yan yung pinakamalaking pera na mahawakan mo, no?
Opo.
So, ayun mga buddy. So, kung sakali na sabi ko nga na kailanganin mo, di may panggastos ka. Pero sabi ko, yung ano mo yung importante. At hindi lang yan, 2,000 yan.
Ah. Bakit po?
2,000 talaga yan. Di ba? <laughs> Ayaw maniwala.
1,000 lang po eh.
<laughs> Hindi, 2,000 yan. 2,000. Okay, napakita natin ha. 2,000 po yan. No? Ito mga buddy, bibigay natin kay Kuya John. Parang di ko makapaniwala, Kuya John.
Hindi po ako, ano eh, kasi nabibigla po ako.
Ha? Nabibigla ka? So, ito yung pinakamalaking pera na mahahawakan mo.
Hmm. Opo.
So, ito sa akin, Kuya John, nung binata din ako, ang 1,000, ang 2,000, napakahalaga sa akin ito, Kuya John. Ang makwento ko lang mga buddy, yung 1,000 sa akin dati, lalo nung nag-aaral ako, pag may 1,000 ako, kasi nagkakaroon lang ako ng 1,000 dati pag Pasko, pag yung mga binibigay-bigay.
Ah. Opo.
Pag nagkaroon ako ng isang buong 1,000 mga buddy, ano yan, talagang yuping-yupi yan.
Hmm.
Talagang flat na flat yan kasi iniipit ko yan sa libro. Sa libro ko dati. Talagang hindi ko siya ginagastos. Pero yung libro na yun, hindi ko yung ginagamit sa pag-aaral, sa bahay lang yun.
Ah.
Doon ko nilalagay mga buddy. Talagang flat na flat yan, bagong-bago. Ganun ako magsinop sa pera.
Opo.
So, syempre, iba-iba naman tayo sa pananaw mga buddy. At yun, ginagamit ko lang yun pag may talagang importante na kunyari, pasukan. Magpapasukan na noon, tapos walang pambili ang nanay ko. Kasi ako mga buddy, maaga din ako nawalan ng tatay kasi. Kaya nanay din yung nagtaguyod, then self-study, self-supporting din ako mga buddy. Kaya pag walang pambili yung nanay ko ng notebook o mga pangangailangan namin, yun yung kinukuha ko para makapag-aral ako ulit next year.
Ah.
Ganon, 1,000. So yung baon-baon wala ako nun, basta meron lang akong magamit na bag, tapos baunan ng kanin, yun, notebooks, ballpen, yun ginagawa ko dati. Awa ng Diyos, nakatapos naman ako at hindi sa pagmamalaki mga buddy, meron ako laging award, kumbaga nasa honorable student ako palagi.
Honor system.
Oo, may honor ako palagi.
Opo.
Hindi ako nawawala sa top 3 mga buddy. Kaya ayun, ito, maaaring ito mga buddy maliit para sa iba, maliit na halaga para sa iba, pero para sa amin po na ganito yung estado ng pamumuhay, napakalaking bagay ito Kuya John. Ito, pag nabarihan to, mabilis na ito maubos.
Opo.
Pag hindi mo alam kung paano gamitin, Maubos to agad. So, either ang gawin mo dito, ipunin mo, or yun nga, pambili mo ng mga pangangailangan mo na importante, or pwedeng isimula mo ng maliit na business mo. At ito mga buddy ay gusto talaga nung nagpapaabot ng pagmamahal ay ma-experience ni Kuya John kung paano magkaroon ng pera, no? Para kung sakali baka maisip mo na pag naubos na to, ay gusto ko ulit magkaroon ng ganun, magsumikap ulit ako, no? Basta ang turo ni Kuya Buddy,
Opo.
hindi porket meron ka, eh, magwawalang kilos ka na, magwawalang bahala ka na, o banjing-banjing na ha. Hanggat meron ka, sa akin kasi hanggat meron ako, lalo pa akong sumisipag kasi gusto kong madagdagan ng madagdagan.
Hindi.
Pag nauuntian o nababawasan, lalo akong nagsusumikap, ganun. Hindi pwede na meron ka ngayon, tapos bukas, okay lang kasi may pera pa naman ako, di ba?
Mm.
Mahirapan ka, di ba? So ito, pasalamat ka sa nagmamahal sa'yo. Si Ma'am Anonymous na lang, itago na lang natin sa pangalang Ma'am Anonymous. Maraming maraming salamat po sa pagbibigay kay Kuya John ng 2,000 pesos po para sa ito, Kuya John.
Maraming maraming salamat po sa nagpaabot ng malaking tulong para sa amin. Thank you, thank you din po dahil palagi po kayong nandiyan para suportahan po ako sa pag-aaral. Hindi ko muna po <laughs> gagastusin 'to.
Hindi mo muna gagastusin. So yun kasi mga buddy, sabi niya hindi na daw niya muna gagastusin. At yan mga buddy, yan kasi Kuya John, para sa pag-aaral mo talaga ha. Sa pagkapagkain naman siguro, hindi ka, mahirap kasi na makita ni nanay na baka syempre, gaya na sinabi mo sa akin, kukunin niya talaga yan, no?
Opo. Opo.
So at saka to, kung sakaling mapapanood man ni Nanay Gina, sa pag-aaral po ni Kuya John yan nanay, para magpatuloy po siya sa pag-aaral. Hindi po yun ibinigay para sa panggastusin, kumbaga kaya pa naman po natin magtrabaho o kumita kahit papano, eh, gawin po natin, no? Gawin niyo Kuya John.
Opo.
Dito naman si Kuya Buddy na handang umalalay. Umalalay lang ha, huwag maging suportado ha. Aalalay lang sa inyo. Pero hindi porket nandito kami nila mga kuya mo, eh aasa na lang kayo sa amin, no? Hindi ganun ha.
Opo.
Aalalay lang kami kung talagang hindi nyo kaya, hindi nyo na kaya, yeah, alalay, punta kayo sa amin.
Opo.
So pangit kasi yun makikita ng mga viewers natin na parang umaasa na lang kayo, di ba?
Opo.
Na palagi-palagi pupunta. So hindi naman maganda yun, no? Kasi ako pag nagbablog ako, gaya ng sasabi ko, kung ano yung nangyayari, yun yung ipinapakita ko, no? At yun mga buddy, yan si Kuya John. Salamat po ulit sa nagbigay ng pagmamahal. At kung mapapanood man ni Nanay Gina to, Nanay, ano to, para sa pag-aaral niya po. At kung ano man yung gustong bilhin ni Kuya John, Eh, siya na pong bahala doon. Ngayon, kay Nanay Gina, pakabait po tayo. Malay nyo, Nay, di ba? Magkaroon kayo ng blessing sa susunod din. Pero, ang focus ng minamahal nating nagpaabot ay si Kuya John talaga para at least may pagpatuloy mo yung pag-aaral mo, no? Kung sakaling gusto mong bumili ng bag o mga pantalon o t-shirt mo kasi kailangan mo sa pag-aaral, magsabi ka lang sa akin para masamahan kita, no?
Lalo ko pa pong pagbubutihin dahil marami po sumuporta sa akin.
Tama.
Maraming maraming salamat po talaga dahil sa pagmamahal po. Maraming salamat din po kay Kuya Buddy, kundi dahil po sa kanya, wala rin po akong magawa po.
Magagawa kasi nga lagi ka kay mama mo.
Opo.
Kaya sabi ko nga lagi makikinig kay Kuya Buddy kahit minsan nagagalit ako. Munti ka na kitang umbagin, di ba? Pero yun, galit yun kasi concern ako sa'yo, concern ako sa inyo. So kung wala kasi akong pakialam sa inyo, okay lang kayo.
Opo.
O, lalo ikaw, kung wala akong pakialam sa'yo, okay, wala akong pakialam sa'yo kasi hindi naman kita kaano-ano. Pero nagagalit si Kuya Buddy kasi nga nakikita ko na may humahadlang din kasi sa kanya mga buddy. Kaya pilit kong binubuksan yung isip niya para maging matured ka, para maging maisip mo yung tama at paano yung mali. Kasi pag dumating yung panahon na wala na si nanay o magkasakit o manghina, wag naman sana, eh, ikaw yung taong makakatulong sa kanya.
Opo.
Eh, paano yun kung pagpapainom ng gamot, di mo alam, di ba? Di kawawa din. Na walang ibang makakatulong sa sarili mo kundi ikaw din. Walang ibang makakatulong kay nanay kundi ikaw din.
Opo.
Ngayon, pasalamat ka kasi may mga kuya kang handang sumuporta sa'yo, may mga nagmamahal sa'yo na gustong sumuporta sa'yo. Kaya mag-ingat palagi. Ano?
Opo, salamat po.
At pagbutihan ng pag-aaral. So ayan mga buddy, maraming maraming salamat po. Hanggang dito na lang po ulit at salamat po ulit sa paabot ng pagmamahal. Thank you so much po.
Sige po.
Ayan. Alright. Bye-bye po mga buddy.
Salamat po, ingat po kayo.